Magandang umaga, magandang hapon, magandang gabi mga kapatid, mga kakwento, ito po si Kuya Tem, na magsasabing, ang kalayaan sa pagpapahayag ng pananampalataya ay isang mahalagang karapatan na dapat igalang ng bawat tao. Paumanhin po, ang nilalaman ng video na ito ay walang bahid ng pang-aalipusta sa kapwa at hindi ginawa upang suwayin ang ibang doktrina at paniniwala, kundi ang pagnanais lamang na tuklasin at ibahagi ang mga bagay na may kinalaman sa pananampalataya at pagpalaganap ng salita ng Panginoon sa paraan ng malayang pamamahayag. Sa video na ito ay malalaman natin ang buong katotohanan kung sino ang magbigay ng pahintulot kay Apostol Pedro upang magiging unang Santo Papa ng Iglesia Katolika Romana, kung bakit hindi matanggap ng mga Protestante lalo ng Simbahang Iglesia ni Cristo, na si Pedro ay naging pinuno ng simbahan ng tatag ng Panginoon. Ang lahat ng mga ito ay malalaman natin sa dulo ng video, kaya samahan niyo po akong suriin ang tunay kasagutan ng katanungang ito.
Ang pangunahing debate sa pagitan ng mga Katoliko at Protestante ay nakasentro sa Mateo Kapitulo 16 versikulo 18, kung saan sinabi ni Jesus kay Pedro, "Ikaw ay Pedro, at sa bato na ito itatayo ko ang aking simbahan." Ang mga Katoliko ay binibigyang kahulugan ang talata bilang nagsasabi na itatayo ni Jesus ang kanyang simbahan kay Pedro. At naniniwala na si Pedro ang ginawang pinuno ng simbahan na tatag ni Kristo. Ngunit, magkaiba ang pananaw ng mga Protestante sa katayuan ni Pedro para sa Iglesia. Naniniwala sila na walang biblical o makasaysayang ebidensya para sa mga pag-aangkin ng simbahang Romano Katoliko na si Pedro ang unang papa o pinuno ng simbahan na tatag ni Kristo noong unang siglo. Pinapatunayan nila na walang katibayan na mayroong kahit isang papa noong unang siglo. At mahigpit na pinaniniwalaan ng mga Protestante na si Pedro ay hindi magiging unang papa ng Katoliko, dahil siya ay hindi Romano Katoliko. At walang Protestante ang naniniwala na si Pedro ay nakapunta sa Roma upang mangangaral o naging pinuno ng unang mga Kristiyano bilang papa. Hanggang sa kasalukuyan naging mainit na usap-usapan ang topiko na ito. Narito ang pamamahayag ng Katoliko tungkol sa pagiging pinuno ni Apostol Pedro bilang Santo Papa. Kahulugan ng Santo Papa. Ang pagkaunawa sa pagiging unang Papa ni Pedro ay nakabatay sa paniniwala ng Simbahang Katoliko na siya ang unang pinuno ng simbahan. Dito na nag-uumpisa ang kanilang tanong kung bakit tinawag ng Iglesia Katolika na Santo Papa o Banal na Papa ang punong pangkalahatan ng kanilang iglesia. Nalalaman ba umano ng Katoliko ang kabanalan ng kanilang pinuno? Dagdag pa nila, na bakit hindi nyo na lang tawaging Papa? Sagot ng Simbahang Katoliko, tinawag naming Santo Papa ang taong pinuno ng aming iglesia. Hindi sa pinapahayag namin ang kanyang pagkatao, kundi ito ang aming expression para sa paggalang ng kanyang katungkulan.
na tagapagpatuloy sa mga gawain ni Kristo bilang pinuno sa iglesia dito sa lupa. Ang kanyang katungkulan bilang pinuno ng simbahan sa lupa ang siyang banal o santo. Dahil ang simbahan na tatag ng Diyos ay banal. Ang pagtawag na Santo Papa kay Apostol Pedro ay hindi nangangahulugan na inaagaw na ni Pedro ang pagkabanal na ama ng Diyos. Kundi ito ay tinawag sa Iglesia Katolika na Vicar of Christ. Ang terminong vicar ay nagmula sa salitang Latin na vicarius, na nangangahulugang kahalili. Hindi kahalili sa pagka-Diyos ni Kristo. Ang kahulugan ng salitang vicar ay isang pinuno na namamahala sa isang simbahan, na naglilingkod sa ilalim ng autoridad ng ibang pinuno. Ang tunay na kahulugan ng katungkulan bilang vicar ay kahit na si Pedro ang kahalili ni Kristo dito sa lupa, ngunit hindi siya makakatayo sa kanyang sariling pamumuno kung wala si Kristo na nagbibigay sa kanya ng kapangyarihan bilang ama ng pananampalataya. Ang ibig sabihin, na walang kabuluhan ang pagka-pinuno ni Pedro kung walang basbas galing kay Kristo. Kung baga sa batas ng tao ay tinawag na power of attorney. Sa simbahang Katoliko, ang ibig sabihin ng vicar ay kinatawan ng isang mas mataas na opisyal, na may parehong autoridad at kapangyarihan na mayroon ng kanyang pinunong opisyal. Ang pagtawag sa Papa na Vicar of Christ ay nagpapahiwatig na siya ay may parehong kapangyarihan at autoridad na mayroon si Kristo sa pangangalakad sa simbahan dito sa lupa. At ito ay hindi gawa-gawa lamang ng Iglesia Katolika, kundi ito ay kagustuhan mismo ni Kristo. Ang titulo na Vicar of Christ ay hango sa kagustuhan ni Jesus para kay Apostol Pedro, na mababasa sa Ebanghelyo ayon kay Apostol Juan Kapitulo 21 versikulo 16 hanggang 17. Ito ang sinabi ni Kristo kay Pedro: "Pakainin mo ang aking mga tupa. Alagaan mo ang aking mga tupa." Ang katungkulan na ito ay hindi ibinigay sa sinumang apostoles maliban kay Pedro lamang. Dito ibinigay ni Kristo kay Apostol Pedro ang pinakamataas na autoridad bilang tagapag-alaga ng kanyang iglesia habang siya ay nasa langit. Kaya tinawag ng simbahang Katoliko si Pedro na visible head of the church. At ang Panginoong Hesus ay ang invisible head of the church. Narito ang malaking katibayan na dapat nating tandaan, na kahit noong wala pa si Kristo sa mundo, ay may ibinanggit na ang lumang tipan, na tungkol sa pagkapinuno ni Apostol Pedro para sa darating na kaharian ng Diyos dito sa lupa, na mababasa natin sa lumang tipan sa aklat ng Isaias Kapitulo 22 versikulo 21, nga nagsasabi, Ipapasuot ko sa kanya ang damit mong pang-opisyal, pati ang iyong sinturon, at ibibigay ko sa kanya ang kapangyarihan mo. Siya ang magiging pinakaama ng mga taga-Jerusalem at taga-Juda. Malinaw sa talatang ito, na ang Ama na Diyos ay nagsasabi na magiging isang ama siya. Ngunit hindi ito para kay Kristo. Dahil may nakasulat na, "Ibinigay ko sa kanya ang iyong kapangyarihan." Ito ang kapangyarihan ni Kristo na ibinigay sa isang tao na pinipili ng Diyos. Ngunit sino siya? Siya ay walang iba kundi si Pedro. Narito ang talata mula sa Bagong Tipan. Ibinigay ni Kristo ang pinakamalaking autoridad sa pamamahala ng kanyang kaharian dito sa lupa kay Pedro, na mababasa sa Ebanghelyo ayon kay Apostol Mateo Kapitulo 16 na bersikulo 19. Ito ang sinabi ni Kristo kay Pedro: "Ibibigay ko sa iyo ang mga susi ng kaharian ng langit. Ang ipagbawal mo sa lupa ay ipagbabawal sa langit, at ang ipahintulot mo sa lupa ay ipahihintulot din sa langit." Ang talatang ito ay pinakamatibay na ebidensya na si Pedro ay binigyan ni Kristo ng kapangyarihan na magdesisyon kung ano ang kanyang ipahintulot dito sa lupa ay siya rin ang ipahintulot ng Diyos. Na ang ibig sabihin ni Kristo na si Pedro na ang bahala sa kanyang simbahan. At si Pedro na ang tagapamahala ng kanyang iglesia dito sa lupa. Ngunit ang kagustuhang ito ng Panginoon ay hindi pinaniniwalaan ng mga Protestante, lalo na sa ating mga kapatid na Iglesia ni Cristo sa Pilipinas. Hindi nila matanggap na doon kay Apostol Pedro ibinigay ni Kristo ang kanyang pahintulot na maging pinuno ng kanyang kaharian dito sa lupa. Dahil naniniwala sila na si Kristo lamang ang kanilang tagapamagitan para sa kanila. Ang paniniwala na ito ay labag sa kagustuhan ni Kristo, dahil sinusuway lamang nila ang mga ninanais ng Panginoon na pagpili kay Pedro na maging ama ng pananampalataya. Ang tanong, tinanggap ba ni Pedro ang alok ni Kristo na magiging isang pinuno? Ang sagot ay oo. Narito ang sinabi ni Apostol Pedro sa kanyang unang sulat Kapitulo 5 bersikulo 1. Sa mga namumuno sa iglesia, may nais akong ipakiusap sa inyo, bilang isa ring namumuno sa iglesia, at nakasaksi sa mga paghihirap ni Kristo. Ito ang patunay na tinanggap ni Apostol Pedro ang kagustuhan ng Panginoong Hesus. Subalit, kabaliktaran ang paniniwala ng mga Protestante, dahil ayaw nilang tanggapin si Pedro ayon sa kagustuhan ni Kristo. At ang mga patunay ay nasa mga malaking referensya, tulad ng nakasulat sa libro ng World Almanac, edition 1963 pahina 378, na nagsasabi, si Pedro na taga Betsaida, Galilea, prinsipe sa mga apostoles na naging unang Santo Papa, at naninirahan ng 25 na taong sa Roma, na pinatay noong taong 64 AD, sa kamay ni Emperador Nero.
At sa kanyang pagiging pinuno, mula sa Roma nakarating sa buong mundo ang paniniwalang Kristyanismo, na mababasa natin sa aklat ng Roma Kapitulo 1 bersikulo 8, ito ang sinabi ni Apostol Pablo. Una sa lahat, nagpapasalamat ako sa aking Diyos sa pamamagitan ni Heso Kristo dahil sa inyong lahat, sapagkat ang inyong pananampalataya ay balitang-balita sa buong daigdig. Kaya mga kapatid, huwag nating ipagtiwala ang ating kaligtasan sa pamamagitan lamang ng mga relihiyon na hindi sumang-ayon sa kagustuhan ng Panginoon. Sana po kahit kunti may napulot tayong aral sa video na ito. Tandaan, if we deny the truth, we denied the salvation. Ito si Kuya
Tem, ang inyong lingkod sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Maraming salamat po sa inyong panunood, hanggang sa susunod.